Isipin mo ito mga idol, may isang tao sa mundo ng Hunter x Hunter na mas matanda pa kay Netero, mas misteryoso pa kay Ging at posibleng nakarating na sa bawat sulok ng Dark Continent. Pero kahit isang beses hindi siya nagpakita sa main story. Siya ay si Don Freecss, ang nilalang na nagsulat ng East at West Journey to the New World. Mahigit 300 taon na ang nakalipas. Ang tanong na kumakain sa isip ng maraming fans, nasaan na nga ba siya at bakit hindi pa rin siya nagpapakita? At ano ang tunay niyang plano? Ang pinakamalakas na teorya ay nananatili dito. Nasa Dark Continent pa rin siya hanggang ngayon. Tahimik pero buhay. Patuloy na tinatapos ang huling bahagi ng kanyang makasaysayang aklat. At posibleng na-stranded siya o mas kapanipaniwala, pinili niyang manatili dahil may misyon siyang mas mahalaga kaysa sa pagbalik sa known world. At may posibilidad din na natuklasan niya ang isang immortality factor, isang life form o substance na nagbibigay sa kanya ng extraordinary longevity. Kaya kahit 3 siglo nang lumipas, nananatili siyang buhay na parang nilalang na hindi sakop ng normal na aging ng tao. At kung ang Hunter Association at V5 ay may pahiwatig tungkol dito, pero nananatiling tahimik, ibig sabihin lang nito na si Don Freecss ay classified level na impormasyon, isang katotohanang maaaring magdulot ng political at scientific chaos kapag nalantad sa masses. At hindi rin malayo ang teoryang may kaugnayan ang buong misyon ni Don Freecss sa Freecss bloodline mismo. Marahil kaya attracted si Ging sa Dark Continent ay dahil pakiramdam niya may koneksyon ang lahi nila sa mundo roon at posibleng buhay pa ang ninuno nilang pinakamakapangyarihan. Sa usapang lakas naman, kahit walang opisyal na datos, hindi kailangan ng eksaktong feats para makita kung gaano siya kahalaga. Ang sino mang kaya mag-survive mag-isa sa loob ng Dark Continent sa loob ng mahigit 300 taon ay hindi na maituturing na tao sa karaniwang kahulugan at mas malakas pa siya marahil kaysa kay Netero sa prime nito. May Nen specialization na hindi kayang unawain ang modern users at posibleng nag-evolve na ang kanyang Hatsu dahil sa exposure sa mga out-of-category life forms. Siya lang ang tanging nilalang na nakapaglakbay sa east at west ng Dark Continent na hindi nauwi sa total failure, samantalang ang modern expeditions ay halos 99% casualty rate. At kung iisipin niyo mga idol, kung gusto talaga niyang bumalik sa known world, matagal na sana niya itong ginawa. Ang mas nakakatakot na posibilidad ay nagmamasid lang siya, hinihintay ang tamang oras o may hinahanap siyang impormasyon sa Dark Continent na mas mahalaga kaysa sa anumang bagay sa mundo. Kaya sa lahat ng ebidensya, teorya at mga pahiwatig, ito ang pinakapinagtibay na konklusyon na nasa Dark Continent pa rin si Don Freecss. Buhay, mas malakas kaysa sa inaasahan ng kahit sino at ang tanging may kaalaman na kayang baguhin ang buong power system, civilization at direksyon ng kwento. Kapag nagpakita siya mga idol, hindi lang simpleng character reveal ang mangyayari, kundi isang pagbabago na nayayanig sa buong Hunter x Hunter universe. Kung nagustuhan ang mga video nito, huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe at i-hit ang notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.